Eh, saan ka ba pwesto kaya? Dulo? Speaker. Ito, kilala ko to kung sino to ah.
Palitan na ba yun?
Opo, stainless na po. Okay na po dyan.
Thank you. Palit mo na yung na. Palit gulong. Palit gulong. Maxxis din kaya o Gecko? 110, 110/70. Maxxis na lang. Tara, tara sa Takara.
Kaya open doon sa kabila ngayon? Eh, saan ka ba pwesto kaya? Dulo? Ah. Speaker. Anong kilala ko itong isa na to ah. Ito, kilala ko to kung sino to ah. <laughs>
Yeah, Vectra na lang akin. Vectra. Isa pangarap.
Nice.
Palitan na ba yun?
Opo, stainless na po. Okay na po dyan.
Thank you. Yo, hilig daw to dito. Yes, sir. Yo. Ayan, bagong palit na yung ating gulong. Maxxis pa rin yung harap. Vectra. Tapos, siyempre, nagpapalit na ako ng pito, stainless na pito. After 2.5 years na gamit ko ng Vectra. So, yes, pwede na mag long ride.
Yo, bagong palit na yung gulong ko sa harap. Ang pinalit ko ay Vectra MAXXIS pa rin. So siguro naman magta top speed na ako ng ano nito, 200, no?
Gago!
Bagong palit na yung gulong ko eh. So masusubukan to sa long ride. Kung kaya ko na ulit, kaya ko na mag top speed ng 200 to 210.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Nakapagpalit na rin ng gulong sa harap. MAXXIS pa rin, Vectra na 2,285 ang price. So after 2.5 years, pinalitan ko na yung kalbo kong gulong na MAXXIS din, Vectra. So bagong palit yung gulong ko, ba? Ang ganda ng ano ko, walang dragging oh. Ang ganda ng takbo oh. Siguro naman makakaabot na ako ng 200 top speed nito kasi bago na yung gulong ko sa harap.
What?
MAXXIS pa ulit ha. So masusubukan ko sa ano yan, sa long ride. Top speed 200 to 210.
Kulit mo!
Dahil sa front MAXXIS tire 110/70 ang sukat. Ha, tingnan natin ha.
Yan, tapos na.